Alright, so yun, good morning, good morning, good morning mga kabiyahe at mga kasoward. So panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. So ngayon ay nandito tayo sa E. Rodriguez at yun, inutosan na naman tayo ni boss para nga po dalhin yung kanyang Pajero para palitan po ng suspension, papalit po ng suspension tsaka po ng gulong. So alas 4 po ng madaling araw tayo bumiyahe ulit kanina. Kasama natin si Ivan. Bali dalawa sasakyan nung dala namin kasi kukunin pa yung computer ni boss, yung CPU na dinala namin sa Bulacan nung nakaraang linggo. So si Ivan ay nauna na, iniwanan na tayo dito sa ano, sa E-Rod kay Atoy Customs mga kabiyahe. At papapalitan na nga yung gulong, yung suspension, at saka po yung ano, yung footboard ng kanyang ano, yung kanyang Pajero mga kabiyahe. So hintay-hintay lang po kayo, maya-maya i-update ko kayo kung ano pa pong mga gagawin dito sa Pajero ni boss mga kabiyahe at mga kasoward. Alright. Isa po ang Atoy Custom na kilala po sa mga customized pagdating po sa mga off-road na sasakyan mga kabiyahe. Kaya yun po yung ginagawa po sa sasakyan ni boss na ipinapaayos po yung ngayon yung suspension. Magpapalit po tayo ng suspension, yung gulong, pumapalitan po natin ang gulong. Although yung gulong niya ay pang off-road na, so papalitan po natin ng pang highway na gulong mga kabiyahe. Pero mataas pa rin. Ang importante ay yung suspension ay pababago ni boss yung suspension ng Pajero ni boss. Ayan. Papapalitan natin yung gulong, papalitan ng suspension, plus yung footboard, ipapaayos ang footboard. So, ayan, i-update ko kayo mga kabiyahe kung ano pa pong gagawin dito po sa sasakyan ni boss. Yan, si Boss A. Mga kabiyahe, at andito na ulit tayo at katatapos nga lang natin kumain. At eto, baklas na nga yung gulong at mga <laughs> suspension ng sasakyan ni boss. At eto na po, binaba na po nila kuya. Ayan po. Bali, papalitan po ng suspension rin po boss o yung ano, yung coil spring.
Palit lahat.
Palit din po lahat po. Ah, ayun, palit din po pala lahat. So ito boss, binabaklas na po yung pang ilalim. Ayan. Dito naman po sa likod ay napalitan na po siguro, no? Ito. Ah, ito po. Bali yan na po yung spring po, kuya. Ah, ito, ayun. Ito, bali ito yung kanyang stock ano.
Hindi, ito yung stock.
Ayan yung stock.
Lifted na yan eh, lifted na yan.
Ah, ito lifted na to.
Nakalifted dati na ito.
Oo. Bali ito yung ilalagay.
Hindi, ang nakakabit dito dati, 2 inch lift.
Oo.
Ibabalik daw sa stock height. Ito yung pinaka-original talaga niya ng spring.
Okay. Ayun, pala lalagay yung dati palang stock yun ang ibabalik na ano. Okay.
Eh di mas tataas pa siya. Bababa. Okay. Ayan, no? Alright. So, yung kanina, ito, ginawa yung kabila na footboard. Tingnan natin mga kabiyahe. Yung kanyang footboard kanina, isa rin sa mga pinagawa ni boss. Ayun, okay na. Okay na yung footboard niya. At pantay na pantay na yung ano, yung kanyang lapat sa ilalim. At ito na nga, ito, pinalitan na din ng shock, yung suspension. Palit na ng suspension dito sa likod. Napalitan na. Ayan. Alright. So ito po yung Pajero ni boss. Ayan. Okay. Dito pa rin po ito sa E. Rodriguez. Ano po kuya, ano? Sa E. Rodriguez. Ayun. Pagka po kayo may mga kailangan na magpalit ng inyong mga sasakyan at gusto nyo maging pang off-road yung mga sasakyan nyo mga kabiyahe, lalo-lalo na sa mga AUV. Ayun, marami, marami silang mga available dito. Ayan, sila yung pinakang isa sa mga kilala pagdating sa mga pang off-road. Marami, marami pong mga nagpapaano rito kay Atoy Customs. Ayan po. Dito po sa East Road. Ayan po. Nakahanay po yung mga ano nila, oh, mga <laughs> nagpapagawa mga kabiyahe. Siyempre, isa rin si boss sa mga nagpaayos po. Ayan. Alright. So, ito po. Malapit na. Siguro <laughs> mga ilang oras na lang tapos na to, boss. Tapos meron dito, ayun, may jeep, meron dyan, may jeep dyan, tapos meron pa. Nakaharang lang yung truck. Marami. Marami, marami pong mga nagpapagawa rito kay Atoy Customs dito po sa East Road. Ayan. Tapos yung mga ano nila, mga gulong, marami, marami mga gulong dyan, mga pang off-road. Ayan po. May mga pinagpalitan na, marami. Ayan. Kasi syempre may mga dumarating pa na ano, mga magpapagawa pa rin mga kabiyahe. So, kanina ang dami. Marami na rin mga nagpuntahan na mga nagpagawa. Pero syempre dahil maaga nga tayo, medyo maaga tayong naasikaso nung pagbukas nga nila. Ayun, binaklas na. Kaya lang medyo marami-rami kasi papalitan dito sa pangilalim ni boss. Isineset up po kasi ulit yung pangilalim ni boss na sasakyan. Kaya po medyo matagal yung sa atin. Kaya hanggang mamaya pa po tayo siguro dito mga kabiyahe. Yeah. At kanina nga si Ivan, kinuha naman yung ano naman yung pinakang CPU ni boss sa Bulacan. Hindi na tayo pinasama ni boss kasi kailangan mag-asikaso naman tayo dito sa kanyang sasakyan dito. Kay Atoy Custom. Ayan nga.
Ang dami, dami nilang customer dito. Tatandaan nyo, yung kapatid siya ni Atoy Customs, yung nagse-set up ng mga van na yung mga loob, ginagawang parang artista van, yun yun. So dito, meron naman po siya pang mga body kit, mga gano'n, pagka magpapalip, magpapataas, magpapababa ng mga ano, mga pangilalim. Bali ano namang ano niya, anong purpose niya? Anong purpose niya?
Sa adjustment lang ng shock to, boss.
Ah, pero nakakonekta sa ano yan? Sa battery.
Oo.
Oo. Grabe no. High-tech na talaga ngayon mga kabiyahe. May ano pa. May nakalagay kasi doon sa ibabaw. Ayun yung ilalagay. Ito. EDFC. EDFC mga kabiyahe. Para daw sa adjustment ng shock. So ito mga kabiyahe, bali napalitan na to ng shock. Yung coil spring napalitan na siya. Ito. At ibinalik yung dating ano, yung dating stock ng ano niya, ng size ng ano, ng spring. Yung ibinalik lang, pinabalik lang ni boss. Okay, alright. Ano?
Alright. Ayun. Nagmimerienda lang kami ni Ivan. Siyempre, si Ivan pa rin yung kasama ko. Wala nang iba. Si Ivan lang. Si Ivan lang malakas. <laughs> Yun nga. Mapapanood nyo rito, simula umpisa, nung binaklas yung mga gulong, yung shock, yung mga coil spring, tsaka yung mga ipinalit na bagong coil spring, bagong shock. Yung bagong shock, ang inilagay, bali, nakaano, may ano siya, may module siya mga kabiyahe. Pwede mo kontrolin yung, pwede mo itaas, pwede mo ibaba yung ano, yung suspension mga kabiyahe. Sobrang solid. Ang ganda, ang galing. Siyempre, dito lang yan sa Atoy Customs. Dito po sa P. Rodriguez.
Ano ginagawa dito? Bumubutas, ano? Ba't lalagyan ng snow plate?
Baka, oo.
Lagyan na natin ang kotse natin.
<laughs> Atoy Customs Body Kit. Yan. Hanapin nyo po, hanapin nyo yung kanilang page. Solid, solid yung ano nila. Solid, ang gaganda. Kaya kung mga magpapakabit kayo at magpapapalit kayo ng mga pangilalim, dito lang po yan sa Atoy. Bisitahin nyo po yung kanilang shop dito sa E. Rodriguez. Atoy Body Kit. Yan. 4x4. Yung mga mags nila. Ayan. Ganyan kagaganda yung mags nila mga kabiyahe.
Puro ano, pang
Puro mga ano, rhino, may rhino sila. Tapos ayun. Ganda.
puro
Ang lalaki, no? Lalaki ng ano nila.
pang ano na, pang SUV. Yung si Ivan, gusto ko Monter.
Woohoo! Alright.
Yung magandang lagay din sana natin. Yung
Ayun. Tapos na nga ako magmerienda. Yan. Siyempre, maya-maya bibisitahin na natin kung ano nang update doon sa sasakyan ni boss. Titignan natin maya-maya mga kabiyahe.
1 hour later.
Anuhin mo na rin, boss, aralin mo na rin.
Apa.
So, kung yung unang settings, punta muna tayo, pupunta ka lagi sa manual, sa M.
Ayun.
So, yan. So, naka P1. Ito yung 5 front, 5 ang rear. Ito yung pang everyday driving. Ngayon, medyo long drive, pwedeng gusto mong medyo mas firm ng konti, yung panghataw mode mo, punta ka lang sa P0, pa left. Then click, press mo lang. Ano na.
Mali. 0, 4, P1, 40. Yan, P4, 40. Yan, 4, 4, P0. Yan, yan yung P0 mo. Yan yung unang settings mo. Ito yung panghataw. Ngayon, merong P1. Ito yung pang daily driving mo. Press mo lang, 5-5 na siya. Ito yung mas pang everyday na driving. Ngayon, halimbawa, puno. Pwede ka mag P2, 4-3. So, mas matigas yung likod.
Mhm.
Click mo lang, 4-3 na siya. So, ngayon, meron kang P2, P1, saka P0. So, halimbawa, ngayon, nagbabiyahe ka, pwede ka mag 5-5. So, press mo lang to. So, na-program mo na. Pag na-program mo na, boss, pindot ka ng 7 beses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, dapat SGJ.
Yes.
So, yan na yun. So, halimbawa, ay, gusto ko nang may biyahe. Magtitigas ako ng shocks. So, punta ka ulit ng manual.
Manual.
Manual. P2. Press mo lang. 4-3 na. So, tigas na. Pindot ulit ng 7. Okay. So, ibalik ko sa dati. Lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan na yun.
Okay.
Okay. Okay.
Sige po, boss. Sige po.
Sige. Pero i-test drive ko pa ito, boss, ha.
Apa, apa. Sige po. Thank you po.
Okay na, Kit?
Okay po.
So, may tatlong settings akong ginawa. Okay na yon.
Apa, apa.
Sa meron kang pang everyday, meron kang pang gusto mong hataw, meron kang pang karga.
Mm.
Okay.